Hi fam! Ako po si Ramjean Elentera. Gaganap po ako as Morena sa A Thousand Forests. At mas makikilala niyo po ako kasi sasagot po ako ng mga questions. Start na po! Facebook or Instagram? Wala, wala po akong Instagram, Facebook lang po. Um, pangalan ko po doon is Ramjean Elentera. Beach or forest? Beach. Kasi gusto ko mag-swimming doon eh. <laughs> Favorite hobby? Drawing. Drawing po. What is your favorite song? Madami po akong favorite song. Sa English po, um, Trouble is a Friend. Tapos po sa Tagalog, Serena po. Cats or dogs? Dogs.
May dogs ka ba?
Dati po, kaso nga lang po wala na po. Um, ase po, tapos po snow, tapos po polka. What is your favorite fruit? Mangga po. Sunrise or sunset? Sunset po.
Bakit?
Parang mas maganda po kasi tingnan para sa akin. What is your favorite drink? Orange juice po. Sino ang idol mo? Sarah Geronimo po.
Bakit?
Kasi po magaling po siyang kumanta tapos po sumayaw. What is your height? four two po. <laughs> What is your funniest moment? <laughs> Parang ayoko sabihin. Yung nangudgod po ako doon sa shooting.
Paano ba pagkakahulog mo doon?
Ano nangyari?
<laughs>
Ano nangyari?
Ano nangyari? Paano ba? Saan nagsimula?
Sabi raw po kasi nila Prince, para raw po akong palaka nung nahulog. <laughs> Kung magkakaroon ka ng superpowers, ano ito at bakit? Ayun po, mabilis. Para magawa ko po yung mga bagay na sobrang bilis at para po di po mapagod.
Galing ah.
What is your favorite thing you learned today? Yung favorite thing ko po na natutunan is yung quilling tool. Yung paggawa po ng quilling art. Favorite gift na na-receive mo? Teddy bear.
Kanino galing?
Sa tita ko po. Favorite food, least favorite food. Kung sa ulam po, sinigang, tapos po french fries.
Ano yung hindi mo favorite?
Yung pag sa gulay po, yung ayaw ko, yung ano lang po, talong. <laughs> Yun po yung ayaw ko.
So, kumakain ka ampalaya.
Very good.
Zodiac sign? Taurus. Who is your favorite music artist? Si Sarah Geronimo po. Yung kaganina po. Galing niya po kasi kumanta eh.
Ano favorite mong kanta ni Sarah?
Ano po, Forever's Not Enough.
Sample?
Sample?
<laughs> Konti lang, konti lang.
Sample?
Dali.
Forever's not enough for me to love you.
Okay.
Hidden talent? <laughs> Hindi ko alam kung ano hidden talent ko. Kasi halos lahat naman po ginagawa ko po eh. Magaling po mag-drawing pag sa cellphone po. Yung drawing. Pero pag yung ano po, <laughs> di po masyado marunong.
Pag sa papel.
Opo. Sobrang hot, hot, hot. Or sobrang cold, <laughs> cold, cold. Sobrang hot, hot po.
Bakit?
Ano po? Kaganina po umaga, pagkagising ko po, init. Pero paggabi naman po, sobrang cold, cold, cold naman po.
Anong gusto mo sa dalawa? Hot or cold?
Wala. Favorite color? Purple. Sino crush mong artista?
Sino?
Wala. <laughs> Wala. Wala.
Or nag-ano lang, nagkagwapuhan ka lang, gano'n.
Wala. Sino artista gusto mo makatrabaho? Si Sarah Geronimo po. Ano niya po, music video, mga ganun po. Dalawa na lang. Favorite movie? Why? Ano po, ito po, A Thousand Forests. Kasi po, ito po yung pinaka-first movie ko po na nag-lead po ako. At saka po, maganda rin po, mababait po yung mga prod. Grow! Lahat! Matikas! What is your favorite subject sa school? Para mas, mas gusto ko po yung science.
Bakit?
Ka ano po, yung mga evaporation po, mga ganon. Para po may interest po ako sa mga ganon. Wala na.
Eh, it's a prank.
Yay.
There's more. <laughs>
Huh? Ano ang dream mong project o role? Um, yung pinaka-dream ko po na project, tas po role, yung bida po, yung ikaw po <laughs> pinaka-bida. What is your favorite thing to do with the family? Uno po. Mahilig po kami maglaro ng uno.
Palagi talo.
Mama.
<laughs>
In five years, wish ko na sana, marami na po akong project. What makes you happy? Yung mga taping po, pag pumupunta po ng school, imi-meet po yung mga friends, gano'n po. Kung hindi ka mag-aartista, ano, ano ang gusto mo maging? Singer po. O kaya naman po police. And that's all about me. Bye guys!